Huwag mo ilayin, anak. Baka matumba doon. Baby kong naglaro, oh. Okay na po ang baby namin. Wala na po siyang yayay. Thank you naman. What?
Ow!
Oh, eat na daw.
Baby.
Eat na daw, sabi ni Mowa.
Eat na tayo, baby. Eat na.
Ba naman yan? Beba, meron ka ng ano, baby? Ay, meron ka ng house, baby, di ba? Baby, di ba may house ka na? Ito nga house mo, oh. Kailangan pa rin magbahay-bahayan pa rin. Hmm. Uh-oh. Sorry. Tali natin yung hair mo.
No.
Mukha ka ng broha, oh, broha.
Ah, okay pa naman yung ano mo eh.
Oh.
Ha?
Okay pa naman adobo. Tunay di nagbabago
Ah, bobo. Mwah.
laro sa puso ko.
The baby sleep.
Ano ba naman yan?
Hmm, kinalat na naman niya. Mm, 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 mm. No, no, no. Gigigil ka na naman.
Diyan.
Gigigil na naman yang batuta na yan.